What's up, guys? So welcome back to my channel. So ayan nga pala, ngayon nga pala ipapasimbol natin kay paring Francis Villarta yung ating speaker. So panoodin nyo kung paano niya i-assemble ang paglalagyan ng speaker. So tingnan natin kung gaano kaganda ang tunog nito. So ayan guys, ito nga pala yung isang box pero apat na speaker ang kanyang ilalagay. So makikita natin kung paano ang diskarte. Kung makakatipid ka na sa materyales, napakaganda pa ng tunog nito. Ayan, nakikita niyo guys, nasa ilalim yung kanyang bass or bass ng speaker. So dito naman yung ano sa harap. Nilagyan niya dito ng dividing network. Ayan, napakaganda niyan guys. Iwas sunog ang inyong mga speaker kapag kaya ang nilagay ninyo. So buti na lang meron pa ditong extra dividing network si paring Villarta. So ayan, kinabit na rin namin para mas lalong gumanda ang tunog at hindi masira ang speaker kahit pa ito ay ibulyo mo ng sagad. O ayan, nakikita ninyo, ang ganda ng pakagawa niya. So, simple lang yan, pero sa mga gusto magpagawa, lalo na dun sa mga sound system, sa tricycle or sa motor, pwedeng pwede po kayong magpagawa dito kay paring Francis. At ito naman ay mabait, hindi kayo nito sisingilin ng mahal. So ayan, bibigay sa inyo ang tunog na hanap ninyo. Napakaganda ng tunog nito guys. So ayan, isa-sound check na natin ito kapag ka ito ay naikabit na ni paring Francis. Ay, ito na. Siya nga pala guys, huwag kayo makakalimot na mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Thank you so much sa inyong panonood.